Uh-oh. Okay na. Mama lang kasi. Mama muna kasi. Pag big girl ka na, ikaw na po. Borrow mama niya. Huwag na, na-dirty na yan masyado.
Wala yung isa.
Oh.
Saan napunta na?
Oh, here, oh.
Kulay, anong kulay yung nawala?
Ang dalawa.
Green? Hindi siya nahulog eh.
Isa lang ang kulay ng aking Kulay.
Nahulog ba?
Eat rice, ha? Konti pa lang nakakain mong rice.
Yellow eh.
Rice muna, rice. Sige na.
Tayo dyan.
Rice muna tayo, please. Eat rice, please. Kinakain na tayo kanin.
Red. Ikot. Ikot yun.
Ayan yung tatan.
Hindi, nahulog yun na.
Ano yan?
Ayan yung tatan. Luganan yun. Ang mayat, mayat. Mayat nga weather dita? Mayat ti weather dita?
Halika na, mag-gym ka na dun, oh.
Mayat ti weather? Agininit?
Asim.
Agininit?
Agi-agi na, agi-agi na kami na
Or agininit ka?
Mama din.
Sige, Rod. Ingat kayo.
Eh?
Ingat kayo, Rod.
Berry. Strawberry. Strawberry.
Tanggal na.
Ano, mahulog ka.
Tanggal lang kanina da.
Oh.
Tanggal, oh.
Wag mo remove. Ba't mo remove po?
Tagang Philip ay. <laughs> Dapat kayo matuto na rin kayo mag-bike, yung bike nyo.
Oh, egg, oh, egg. Egg man yan. Ba't mo niluwa?
Aabutan ba ano weapon ni, ano? Aabutan ba birthday niya? Oo, baka. Baka iba na ano.
Hulog ka.
Baka iba na
Careful. Huwag masyado magalaw. Ay, ba't kailangan mag...
Pagsama nga si Zoe, paglakad-lakad kayo lang doon, sa dulo, doon ko kaya abangan. Dahil mo na, at magdo tayo sinig. Iuwi mo na lang yan. Dalhin mo na.
Baba, anak, baba. Sit down po. Kumakain po tayo po.
Wala ka ko na, kabusog pa na.
Sit down. Sit down, anak. Sige na, sit down na po.
Tulog ka na rin. Sino mo na?
Sit down. Sit down, sit down. You're rocking the boat. Sit down, sit down.
5,000 pa naman to.
You're rocking the boat. Sit down, sit down.
5,000 pa lang, dito na ako, ukay.
Sit down lang.
Kanya yung mga gamit, ilagay niya rin. Baka matulog pa ako, bata pa yan.
Sit down, sit down. You're rocking the boat. Baduday. Sit down lang po. Sige na. Ano ito diaper mo? Uh-oh. Oh, eto na oh. Eto may isa pa.
Kakunti, bitin pa. May magdi pa ng alas 12. Ano, diretso na pahinga. Diretso na tayo tayo.
<laughs>
Ate Red, isama mo ito kasi ayaw na may walay kay Zoe.
Oh. Oh, egg, oh, egg. Egg. Ayaw mo na egg? Egg to ulok, oh, egg. Wow, egg. Kala ko ayaw mo na ng egg eh. Kakainin ko yung egg mo.
Oh.
Dapat pala dinamihan ni mama ang ano para kain din ako. Ahem! Oh, egg, egg, egg.
Ba't kailangan mag-stand up? Ha? It's my time to dance. Diba, kumakain tayo eh, hindi tayo nagda-dancing man, hindi tayo nagpe-play. Oh. Ay, dancing, dancing? We are eating. Later na mag-dance, tapos mag-eat. Ha? Sus. Hay nako. Iyanna talaga. Dirty mo na. Oh, mama, oh, eat na rice, oh. Egg, oh, may egg to, may egg. Wow! May egg yan, mama. Wow! More. More, oh, more. Oh, oh, may egg to, may egg. Sige na. Ay, yun. Wala na. Wala na. Hulog na. Dirty na. Wala ka ng fruit, no. Wala ka ng berry. Ay, hindi mo pwede yun babain, Iyanna. Oh, eto na lang grapes. Oo, eto na lang sa'yo. Oh, eto na lang. Hindi na yun. Dirty na po yun. Eto na lang sa'yo. Oh, eto na lang. Eto na lang. Oh. Grapes na lang.
That window.
Uh-oh. Eat rice. Oh, may egg to. May egg. May egg to. Sige na. Asim? Lagyan ulit ni Mama doon. Hi, Kuya. Oh, nalaglag daw.
Give mama, give mama. Give na mama yan. Ito pa. Ano, punta na tayo dun sa ano para makapag-play ka na dun sa kabila. Pagkatapos mo mag-eat. Oo, wala na. Nahulog na naman. Oh. Oh, rice muna. Oh, may egg to. May egg. Sarap naman ito, may egg. Wow. Ayaw mo na mag-rice? Ay, ay, ba't pinulot yun?